Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang lalaki sa Japan, nakuha isang gabi habang sinusubukan niyang kuhanan ang di umano isang haunted public toilet. Mula sa bidyong ito, nakita at nakuhanan ng lalaki mula sa pintuang ito ng banyo ang isang babae na nakatitig sa kanya. Agad siyang nagtago sa loob ng isang cubicle, pero mula rito ay muli niyang nakita sa bintanang ito ang nakapangingilabot na babae. Matapos itong masaksihan ng lalaki ay agad siyang tumakbo palabas ng banyo at hindi na muli pang bumalik dito. Pero totoo nga kaya ang kanyang mga nakuhanan sa video ito? Isa nga kayang multo ang nagpakita sa kanya mula sa banyong ito? Kayo na ang bahalang humusga. Ang ghost hunter na si Ian na may-ari ng YouTube channel na Midwest Ghost Hunter ay binisita ang isang lumang gusali sa US na itinayo noong 1870s para maging isang hotel. Pero kalaunan ay ginamit ito bilang nursing home at medical facility.
Noong mga panahon na ito ay isa pang medical facility ay merong mga balita ng pang-abuso at pangmamaltrato sa kanilang mga pasyente at tinatayang 187 tao ang pumanaw di umano sa loob ng gusaling ito. Dahil dito ay pinaniniwalaan na ang lumang gusaling ito ay pinamumugara ng mga multo. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit itinuturing ang gusaling ito bilang isa sa pinaka-haunted na lugar sa buong US. At sinubukan nga mag-imbestiga ni Ian para alamin kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito.
Hello, my name is Ian. I'm simply a visitor looking to make contact with anyone who may still be lingering here. If you are in here, could you give me a sign of your presence somehow? I've got a K2 meter here. I'm gonna see if I can get any responses from Captain Jacob Cullors' ghost. Captain Cullors, are you here with me tonight? You were the owner of this building back when it was a hotel. They say that your spirit is still here. Is there any truth to that? If so, could you touch the green light? Is it okay that I'm here? Whoa, whoa. Oh my God, that was a deep thump. Is that a yes? Or is it a no? Whew, that was weird. I don't know what to think of that. That was a loud thump. Thumping this wall. <gasps> Oh God, it just did it again. It seems like whenever I get close to the captain's picture, that thump sound happens. Hello? Oh, oh, oh my God, oh my God. There was somebody over there. Holy shit. I literally just saw a figure peek out of that room over there. It peeked out and it was looking right at me. Holy. Could you peek out again? <gasps> Okay, there's definitely somebody in there. Which means I have to go check it out. Who's in here? Who's in here? I just heard somebody in here. Could you make your presence known?
Oh, what the? <gasps> Whoa, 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 whoa! The blinds are freaking moving! Holy sh! Are you seeing that? Thank you, whoever you are. I really know you're in here with me now. Are you a resident here? Was this once your home? <gasps> Holy sh! It just did it again. These freaking blinds keep moving by themselves.
Sa pagpasok pa lang ni Ian sa loob ng abandonadong gusali, ay nagumpisa na siyang makarinig ng mga pagkatok malapit sa litrato ng dating may-ari ng gusali. Maya-maya pa ay nakakita naman di umano si Ian ng isang anino at nang sundan niya kung saan ito nagtungo ay nakita niya ang kusang paggalaw ng kurtinang ito. Matapos ito ay nagtungo naman si Ian sa kwarto ng di umano'y multo na si Gracie na noong nabubuhay pa ay isa sa mga pasyente na merong split personality.
I'm just gonna set it right there. If you're in here with me, could you set that device off? <gasps> Oh wow, there you are. Thank you. Grace, are you sitting in this wheelchair right now? Before I even finished. Grace, are you able to see me right now? If so, touch the green light. Oh, wow, yes. Are you aware that you've passed on? <gasps> Oh my God, I just heard a voice. I am hearing her voice. I am hearing her voice in here. Grace, what do you mean when you say that the devil is after you? Who is the devil? Oh, oh. That was a fucking deep voice. Oh, that was terrifying. Are you the devil that is after her? Oh, what the? Oh, what the? Nope, nope, stop, stop, stop.
Nang inilagay ni Ian ang kanyang K2 meter sa wheelchair ni Gracie, ay agad naman itong umilaw na tila ba nakikipag-ugnayan ito sa kanya. Maya-maya pa ay nakarinig naman si Ian ng mga boses at bigla na lang gumalaw ang wheelchair ni Gracie. Matapos ito ay nagtungo naman si Ian sa iba pang bahagi ng gusali.
That sounded like a cry. Like a cry for help. Are you okay? Whoa, whoa. I think that's coming from the room at the end. Hello? Oh my God. I think this is Rebecca's room. This is Rebecca's room. Oh my goodness. Rebecca, are you in here? I thought I heard you. Oh, whoa. I just saw like a light over here. It's like a glowing ball of light. It just floated by her mirror. Rebecca, are you here with me? I don't know if my eyes are playing tricks on me, but I keep seeing something in the mirror. You don't have to be shy, okay? Whoa, whoa. That was another anomaly. Oh my God, it was like in the mirror. I am getting chills all over my body. <gasps> What was that? What was that? Oh my God, she just freaking looked at me through the mirror. I just saw her face.
Habang si Ian ay nasa bahaging ito ng gusali, ay nakarinig naman siya ng boses ng isang babae na umiiyak at napagtanto niya na nagmumula pala ang mga boses na ito sa kwarto ng isang pasyente na nagngangalang Rebecca, na ayon sa mga kwento ay isa sa mga pinakaaktibong multo sa gusaling ito. At habang si Ian nga ay nasa loob ng kwartong ito ni Rebecca, ay nakakita siya ng di umano'y puting imahe mula sa salamin at maya-maya pa nga ay nakuhanan na niya mula dito ang mukha ng isang babae na tumungo sa kanya mula sa salamin.
Ayon kay Ian, ang posibleng nagpakita sa kanya mula sa salaming ito ay wala nang iba kundi ang pasyente at dating may-ari ng kwartong ito na si Rebecca. Matapos ito ay nagtungo naman si Ian sa isang pasilyo kung saan madalas di umanong magpakita ang isang itim na anino o isang entity na nagtataboy at tumahabol sa mga taong nangangahas na dumaan sa partikular na pasilyong ito.
Hello? Is anybody down this hallway? I hear that there's an entity that's been chasing people out of here. Well, why don't you come chase me? Why don't you come on down? You don't scare me. Unless you're scared. Seems like you're too scared to come out here. Whoa, whoa, I think I just saw something in that one. Whoa, what is that? What is that? I just saw something dark in that one. It appeared right by the... Whoa, whoa. <gasps> The battery just died. The batteries just died on here. I freaking literally just replaced these. Whoa, what was that? Hello? I just heard something down there. Who are you? Is that you making noise? Oh God. I am feeling a heaviness in here. I'm coming up to your room, okay? Don't be alarmed. Ooh, what is that? What is that? I can hear you in there. Come on out. <gasps> Oh my God. That door just partially opened. Oh. Hello? Who's in here? This room's locked. I can't even go in there. Why would they lock it? To keep them in there? Maybe I can look through the crack. Hello? Anyone in here?
That just sounded like a breath. That just sounded like a breath. Oh God. Oh, oh my God. Oh, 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 I felt something slam that door on me. Holy shit. I don't know how much more of this I got. It's coming after me. Oh God, oh God.
Habang kumukuha si Ian ng mga litrato, ay napansin na niya ang tila isang anino na nakadungaw sa kanya mula sa isang kwarto at bigla na lang namatay ang kanyang kamera. Dito ay nakarinig na siya ng mga tunog mula sa isang kwarto at matapos niyang sumilip dito ay nakarinig si Ian ng paghinga at bigla na lang sumara ng malakas ang pintuan nito. Pero ang higit na mas nagpakilabot kay Ian ng mga sandaling ito ay nang makita na niya ang isang anino sa pader na mabilis na lumalapit sa kanya. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Ian ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong gusaling ito sa US. Mga multo nga kaya ang kanyang nakuhanan sa bidyong ito? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang bidyong ito ay mula naman sa bansang Chile, nakuha mula sa CCTV ng isang restaurant noong 2022 at kumakalat ito ngayon sa internet dahil makikita di umano sa bidyong ito ang pagbabagong anyo ng isang nilalang. Narito ang video at pagmasdan mo ito ng mabuti. Mula sa bidyong ito makikita na may tumatakbo na animoy isang aso na maya-maya pa ay unti-unting nagbago ang hugis at tila ba naging isang tao. Maging ang uploader ng bidyong ito ay hindi maipaliwanag kung ano nga ba ang nakuhanan sa bidyong ito. Pero malaya kayong i-comment sa ibaba kung ano sa tingin nyo ang isang ito.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang lalaki sa Indonesia na nagtatrabaho ng panggabi bilang tagalinis ng isang gusali. Pero isang gabi nakaramdam di umano ng kakaiba ang lalaking ito, kung kaya naman naisipan niyang magbidyo at kumanta para mabawasan man lang ang kanyang takot.
Sajan mbok ganti tukang mas cekewer bakul sayuran tukang gas. Yuhu. Duh. Mat? Mat? Mamat udah pulang. Waduh, Mat? Mas? Kok masih di Duh, sandalku copot, Mama. Nggak mau, Ma. Ma.
Habang naglilinis at kumakanta ang lalaking kumukuha ng bidyong ito, ay nakita niya mula sa bahaging ito ng gusali ang tila isa pang tao na naglalakad at tila ba naglaho. Sinubukan pang puntahan ng lalaki kung saan ito nagtungo, pero bigla na lang bumagsak ang isinandal niyang mop at dito na siya tinabla ng kilabot at agad na tumakbo palayo sa lugar. Dahil ayon sa ating sender ay mag-isa lang di umano ang lalaki ng mga oras na ito. Pero isa nga kayang multo ang nagpakita sa kanya sa bidyong ito? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa Cecil Jan. At mula naman di umano ito sa livestream ng isang Chinese ghost hunter na hindi na niya maalala ang pangalan. Sa bidyong ito, ang Chinese ghost hunter na ito ay binisita ang isang abandonadong kumbento sa China na pinaniniwalaang haunted, na kung saan sinasabing tuwing gabi ay gumagala di umano ang multo ng isang madre. At narito nga ang kanyang mga nakuhanan mula sa kanyang livestream.
哎，说，嗯，这什么玩意儿啊？哎，去你妈吧！去你妈的！我让你找，滚你妈的！他妈给你扔了，操！哦，操操操操操！
嗯，我操！你妈呀！滚！滚呐！哎，我扔的正经呢？啊？
Sa pag-iimbestiga ng Chinese ghost hunter na ito, ay nakita niya ang mga nakasinding kandila na nangangahulugan na may mga tao pa rin na pumapasok sa loob ng kumbento. Dito ay napansin niya na nasusunog ang isang Biblia na agad niyang dinampot at inihagis sa bintana. Pero hindi niya napansin na mula sa bahaging ito ay makikita ang isang imahe na animo isang tao na may suot na belo. Matapos ito ay nakarinig naman siya ng isang tunog at napag-alaman niya na mula pala ito sa isang krus na nalaglag. Maya-maya pa ay muli niyang itinapat ang kamera sa bintana at dito nga ay nagpakita na sa kanya ang di umano isang madre na nakasilip sa kanya mula sa bintana. Matapos itong masaksihan ng Chinese ghost hunter na ito, ay nagpatuloy lang siya sa kanyang paglilibot sa loob ng abandonadong kumbento.
嗯，谁？
说什么听不懂？听见没，家人们？坦尤斯蒂克彩妮子。谢晚风。这啥玩意儿啊？什么玩意儿反光？我操！操你妈！
Habang siya ay patuloy na naglilibot sa loob ng abandonadong kumbento, ay nakarinig naman siya ng boses ng isang babae at nakita niya mula sa pasilyong ito ng gusali ang mga usok na ayon sa kanya ay wala naman di umano kanina. Sinubukan niyang hanapin ang pinagmumula ng mga usok na ito at dito ay nakita niyang muli ang di umano'y madre na nakatayo sa gitna ng pasilyo. Matapos ang pangyayaring ito ay agad na napatakbo sa takot ang ghost hunter at nagpasya siyang bumalik sa kwarto kung nasaan siya kanina.
今天可不能加班，这地方不能加班，家人们啊！上回给我拖跑了，上回直接就给我拖跑了。怎么说？幸运符上一上，朋友们。
我操！
Hindi ito napansin ng ghost hunter pero makikita mula sa lamesang ito ang Biblia na inihagis niya kanina sa bintana. Pero ang higit na mas nagpakilabot sa kanya nung gabing ito ay nang marinig niya ang pagtunog ng pahina ng Biblia at makita niyang naroon na ang di umano'y madre. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan ng Chinese ghost hunter na ito sa kanyang livestream ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong kumbentong ito. Ito na nga kaya ang sinasabing multo ng isang madre na madalas di umanong gumagala tuwing gabi sa gusaling ito. Kayo, ano sa tingin nyo? At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!